Yan ang ulam namin. Niluto ko. Yan. Yan. Ayan, kain tayo konti. Kasi kumain kami agahan eh. Ang ulam namin na niluto ay daing. At pinagsama-sama ko lang itong mga ihaw na manok, tsaka yung manok, at saka itong talong. Yan, siya pa, pritong kamatis. At yan, may sa misis ko yung daing na yan. <laughs> Ako naman ang may ulam na. Ito lang, na huwag itapon. Ihaw na baboy, pritong manok, at saka itong talong, at saka itong, yan. Misa, sinigang sa misa, sa miso. Ilaw natin, sweetheart. Gusto mo kumain ng madilim na konti. Yan. Kaya magsikain tayo mga guys. Yan. Okay. Tapos may halo-halo ang misis ko. Yan.
Lagay mo to sa ano.
Sige na, kain ka na.
Lagay mo to maya-maya, oh.
Sa daga ko ilalagay yan. Papatayin ko yung mga daga na yan.
Siksik doon, oh. Babahay na naman siya doon.
Ah! Mamaya. Medyo maganda ang panahon ngayon. Malilim.
Kasi ito yung ano, kinain.
Masarap to. Ito inihaw. Oh. Ambot. Tubig. Sarap din sa gitna. Diba? Hindi namin mauubos yan.